Ayan guys, dumating na po yung napanalunan ko sa kay Pugong Byahero. Ayan guys, ito na guys. Oh. Ayan guys, dumating na po yung napanalunan ko sa kay Pugong Byahero. Ayan guys, ito na guys. Oh. Ayan, bubuksan ko na siya ha. Ayan oh. Ayan. Ito, paano ba to? Ay, kulay white. Ayan guys, oh. Pugong Byahero. Ay, may zipper siya. Ayan. Ayan guys, sa harapan. Ito, sa likuran. Ayan guys, saglit. Susuot natin. Ayan guys, oh, ayan. Tamang-tama lang sa akin. Ang ganda ng design at ang kapal. Ayan. Thank you so much sa Team Pugong Byahero at sa kay Sir Paul na tumawag sa akin. Thank you so much.